Dito daw pinanganak si President Emilio Aguinaldo sa kwarto na ito. Natin ang parking, malilim. Ayan, so today is, ano no, Saturday, June 15. So nandito tayo sa Kawit Cavite kung saan matatagpuan itong bahay ni Emilio Aguinaldo. Ayan. Di ko lang alam sa loob kung pwede tayong magkumuha ng video, no? So tingnan tayo dito. Yung daming mga nakasulat dito. Ayan, no? So hindi maintindihan kasi naka-Spanish yung ano, yung sulat. Tapos ayun si Emilio Aguinaldo, nakasakay sa kabayo. Dito tayo sa entrance. Try natin kung pwede tayong kumuha ng mga videos, no? Para ano no, may share tayo sa inyo. Tsaka ito kasi kasaysayan ng Pilipinas eh, sa mga kabataan ngayon medyo nakakalimutan na, no? Hindi na nila binibigyan ng ano, tawag dito, importansya. So ayan, nandito na tayo sa loob, nakapasok na tayo. Pinayagan naman tayong kumuha ng mga videos and pictures dito, no, sa bahay ni Aguinaldo. Ito yung pinaka-entrance, ayan sa likod ko, ayan yung pinaka-entrance. Bago kayo pumunta dito, bago kayo makapasok, kailangan yung mag-fill up ng form dyan sa may guard, no? For ano lang yan siguro, recording purposes, no? Sa mga para ma-monitor nila kung sino yung mga pumapasok dito. And then dito yung pinakapasukan talaga. Ayan, maligayang pagdating at tuloy po kayo dito sa may ano, entrance malapit. Ayan. So dito tayo papasok mamaya. Pero ikutin lang muna natin dito sa ano. Opo, ikutin ko lang dito. So ito po yung sa labas. Ito yung pinakagilid ng ano, bahay ni Aguinaldo. Ayun, ano. Ayan. Tapos andun yung pinaka-tomb niya, yung pinakalibingan doon. So mamaya natin puntahan, papakita ko lang sa inyo yung ano itsura doon sa labas. Ayun, tapos meron pa isang bahay doon, di natin alam kung ano yun. Alamin natin mamaya. Tapos dito, ito yung pinaka ano, ano yan? Balon, no? Balon. Tingnan natin kung ano meron dito sa balon na to. Dito muna tayo sa labas mag-iikot kasi medyo basa pa ako sa pawis. Malilim naman dito. Papatuyo-tuyo muna tayo ng pawis bago tayo pumasok sa loob. Ayan. Yung balon. Ayan, no? May tubig pa. Siguro ito yung ano nila, source of water dati, no? Dito sila umiigib. Ayan. So, kasi nung unang panahon, hindi naman uso yung poso, eh, no?
Karamihan. Balon talaga o kaya batis. Morning po. Okay lang po ba mag-video sa loob?
Yes po sir, but without flash lang po sir.
Okay, okay po.
Apo, then, pangalawa po, no phone setting sa loob po sa ating museum. And lastly po sir is paki-avoid na lang po hawakan po yung mga salamin or mga artifacts po na makikita po natin sa loob po ng museum.
Okay po. So, ayan no, dito na tayo sa loob. So, rules nila dito, pwedeng pumasok, pwedeng mag-video, pwedeng mag-pictures, pero number one rules, eh, bawal hawakan yung mga artifacts, mga salamin, yung mga estante, no? Ay, tulad nito. Ayan, no? So, ito yung, ano to, baston. Ayan, no? So, ayan. Ito yung makikita niyo pagpasok pa lang. So, kailanman ang kaninayahan ng mga taong bayan ay walang kahanga. So, ayan. Medyo madilim lang dito sa loob. Hindi ko nadala yung ilaw ko ng camera. So, ito yung pinaka-legend ng building, no? BA, kung saan nandito tayo ngayon sa ano, exit, up, saan ba tayo? Entrance? May merong ano, labanan sa, ano to? Binakayan, 8-10 November, no? 8 to 10 November 1896. Oh, tapos dito meron yung kanyang ano, yung kanyang sword, no? Ano to? Ayan, no? Yung gamit niyang sword. Ayan. Meron ditong ano to. Hindi ko lang ano, no? Sure, ano tong artifacts na to? Isang sculpture na yari yata sa ano ba yan? Ceramics or what? Ano ba yan? Ivory. <laughs> Tapos dito, cufflinks and pins. Ito yung mga ano niya, mga ranks niya, no? Yung pin. Assorted cufflinks and pins with nationalistic symbols in inscription used by the General Aguinaldo. So ito yung mga pin niya, no, yung nilalagay sa ano, sa yung mga rank siguro nung sundalo siya. Ayan. Medals, medallion. Ayan. Ito yung mga gamit niya. Tapos dito may mga nakasulat na Christum, ano yan, Magnum. Latin, no? Nakasulat sa Latin word. Watawat ng Pilipinas. Philippine National Flag designed by the Emilio Aguinaldo in 1898. Ito, makikita natin, ha? Acta de la Production Proclamation de Independencia del Pueblo Filipino. Lilith Reyes Perez Collection. Filipiniana dress. <laughs> Ayan. Mga klase-klaseng ano dito, no? Mga blusa, mga dress nung ito yung Filipiniana dresses, no? Yung mga naka-store dito sa isang room. Ayan. Isabel San Louis by Antonio Santos. Yeah. <laughs> Ayan. Ito itim, napakaganda ng design. The white. Ito, Pilipinang Pilipina ang dating. Green. So, mga armas nung simula ng rebolusyon. So ito yung ano, German Mauser. Yung number 1. Number 2 is a rolling block 43 caliber. Remington 43, Spanish rolling block rifle. Yung number 3, no? Ito. Tapos the saber. Ayun yung saber. Yung sword. Saber sword. Yung shotgun, number 4. And the 6, number 6, where's... At dito, makikita natin yung baston, no? Siguro ito yung ginamit niya. Cane walking sticks or cane used by General Emilio Aguinaldo. So ito yung ginamit siguro niya nung tumanda na siya. Kasi ang alam pagkakalam ko nasa mga 90 plus na siguro yung edad niya nung namatay siya, no? So ito yung mga baston na ginamit niya nung siya ay tumanda na. Ito may chess, siguro marunong ano rin siya. Mahilig maglaro ng chess, no? Red box chess board with metal lock and 30 black and white plastic chess pieces. So ayan. Ayan, ceremonial key. Ayan, 3 with pins. Made by brass with embossed, ano na yan? Dragon design. Ayan. So, ito yung ano, tabako na ginagamit ni Aguinaldo nun. Lalaki. Ngayon ay nahihilig tayo sa pagka-camping. Si President Emilio Aguinaldo din ay mahilig din sa pagka-camping. So ito yung camping set niya, no? Ayan, no? So itong box na to, ay yung parang ano, maletang maliit, ay nagiging lamesa daw yan. Pag binuka, ayan, may parang ano, paa na ditiklop. Pag binuka mo yan, ay magiging paa siya at magiging lamesa. Ito yung mga camping set niya, kutsara. Meron siyang maliit na lutuan dyan, may dalawang plato, tinidor, may kutsilyong maliliit, then meron din siya dong tumbler. Ayan, din pala yung gamit niya nung rebolusyon. Yung boots na yan. Dito may mga klase-klaseng sapatos na gamit ni General Aguinaldo. Ayan. Ayan yung mga gamit niyang sapatos. Ayan. Ang tibay shoes, no? Worn by General Emilio Aguinaldo. Dito naman ay makikita mo yung mga sword. Ayan.
Ito yung takuban, no? Anong ano? Lagayan ng sword. Ito may kampilan. Ayan yung mga kampilan. Tapos sibat. Ayan, oh, haba. Tatlong klaseng sibat yan. Ayan. Ito, grabe ito. May mga ano, tawag dyan. May mga tulis-tulis sa gilid. Ayan. Tapos dito may anong tawag dyan, Chris.
Dito po.
Ito po yung left wing, ano.
Opo. Opo, left wing po. Kung saan po makikita natin yung mga room ng babae na anak po ni Emilio Aguinaldo.
Ayun.
Yes.
Okay po. So, dito daw natin matatagpuan. Makikita yung rooms ng ano, no, mga anak ni General Emilio Aguinaldo, no, ang ating kauna-unahang presidente ng Pilipinas. So, ito, ang first room. Ito ay kwarto ng anak niyang babae, ni Cristina Aguinaldo Suntay, Maria Aguinaldo Poblete, at Carmen Aguinaldo Melencio. Ay bahagi ng family wing sa uso noong unang taon ng ika-20 siglo. Mga pictures pa dito nakalagay, oh. Ayan. Kwarto. Ito malaki ang kwarto na to. Ito ay Justice Ameurfina Herrera. So siya siguro ang may-ari nitong kwarto na to. Siya ang nakakaano dito. Ang ganda ng bed, oh. Tapos yung upuan, may rocking chair. Ah, ano ba to? Rocking chair din? Malaki? Hindi naman. Parang, yun, rocking chair. Ito may ano, restroom. Ayan. And then bathroom. And dito is terrace na. Ayan. Kung saan tanaw mo yung ilog nung ano. Ayan yung ilog.
Yes, sir.
President Emilio Aguinaldo was born here.
Yeah, he was born March 22, 1869.
Okay. March 22, 1869. Ito yung room kung saan pinanganak si...
He inherited this house and lot from the parent because he is the youngest son. But before he died, he donated to the government this house and lot. 7,000 square meters including the house. Before he died, he donated to the government.
Sino?
Si General, youngest son.
Ah,
Ang bunso nila babae.
Nangasawa pala dalawa si Aguinaldo?
After 9 years,
So, ayan oh, dito daw pinanganak si President Emilio Aguinaldo sa kwarto na ito. Ayan.
only on the first of the five children, three girls and two Master's bedroom.
Master's bedroom.
And was born in this room.
Sino ang nag-born? Sino nag-born?
Ilang taon po siya namatay, tay?
95 years old.
95 years old.
I witnessed the funeral. I'm 22 when he died. <laughs>
<laughs> Okay. Kano-ano nyo pa si ano?
Born ako dito sa Kawit 1942.
Ah, 1942.
Taga rito ako, Caviteño.
Ah, pero hindi po kayo connected sa family ng mga Aguinaldo.
Naging empleyado ako dito.
Ah, oh. Naging empleyado po kayo. Okay, ayan po si tatay. Siya po yung ano.
Nag-work ako dito ng 28 years, so 2007, I retired kasi 65 na. Ngayon 2007 hanggang ngayon, 17 years na akong volunteer na lang.
<laughs> Okay po, kaya alam niyo po yung kasaysayan nitong bahay, ano? Oh.
Kasi maliit pa akong bata, lagi na ako dito pag June 12. Noong araw kasi ang June 12 natin, July 4 ang ating independence noon.
Opo.
Kasi during American.
Americans.
Ngayon, pero dito sa Kawit, sineselebrate ni Aguinaldo ang June 12 dito. Kawit lang.
Saka
Bago siya mamatay, ini-request niya kay President Macapagal na gawing talagang June 12 ang ating Independence Day. So ngayon, buong Pilipinas na.
Independence Day. Ah, okay. Saan po tayo ginawa yung unang watawat ng Pilipinas?
Ayun, doon sa pintong yun. Dati window lang, doon siya, yung doon yung nilagay, 1898, with June 12.
Ah, noong June 12 din talaga, ano. Pero dati, window lang.
Window lang siya, window. Tatlong bintana yan ng araw.
Pero ngayon ginawa ng pinto.
1900, he added the balcony, changed the room.
Ah, okay. Tingnan ko tayo, ha. Ito yung place kung saan winagayway ni Aguinaldo yung watawat ng Pilipinas noong June 12, no? Ayan. Dito, sa ano, dati daw ay bintana lang yung gitna na yan. So dyan niya winagayway. Ayan, ay bintana lang. Ngayon ay nagiging pinto na kasi may balcony nang nilagay dun sa harap. And then, ito, bintana, dalawang bintana sa magkit. Ito bintana din sa gitna. Kaya lang sa ngayon ay ginawa na siya ng pinto, converted into pinto. Tapos may balcony na dyan sa harap. Ano po yung mga table na dito, sir? Ito po yung naging ano nila?
This table is given by Emilio Aguinaldo. It's a gift from Gonzales Puyat po.
Ah, okay.
Made in Nara, 9 feet in diameter po. Bale po, isa po siyang puno ng Nara.
Isang puno.
Isang puno po and then kinat po. And then, yes po.
So isang bilog na gano'n, isang...
9 feet in diameter.
Oh, grabe, laki, no?
Yes po. And then yung sa taas po is yung ceiling po is Philippine map.
<laughs>
Yung color red po is Cavite.
Philippine map. Ah, okay. Yung nandun.
Yes po, ayan.
Nagkakaiba. Siya lang ang red, no?
Yes po.
So, ayun. Dito pala. Ayan, thank you po. <laughs>
Thank you po.
So, dito palabas na to, sir.
Yes po.
Bababa na. Okay, dito tayo sa kabila lalabas. Ito yung pinaka-exit, no? Ayan. So, inaikot natin yung ano, buong bahay, no? Unfortunately, yung pinakataas kasi 7th floor pala itong bahay hanggang 7th floor. So, hindi na siya pwedeng pasukin hanggang 2nd floor lang. Ayan. So, puntahan naman natin yung ano, puntod ni General Emilio Aguinaldo. Ayan. So, pagbaba mo dito, matatanaw mo na dito yung pinakapuntod niya. Nakalagay dito kung kailan siya namatay at pinanganak, no? He was born in 1869 and died in 1964, no? So, He was died daw at the age of 95 years old, no? So ito yung puntod niya, dito siya inilibing. So ayan yung bahay, yun yung pinaka watchtower na sinasabi ni sir, no? So may isang room doon bago ka makarating doon sa may left wing, bago ka makarating sa pinaka kwarto ng kanyang mga anak na babae is meron doon isang daanan papunta doon sa may watchtower na yon. Unfortunately, hindi natin pwedeng pasukin kasi bawal na doon, hanggang second floor lang yung allowed na mga bisita, no? O, ayan yung pinaka watchtower sa taas. So bilangin natin, first, second, third, fourth, fifth, sixth, and seventh floor. So seventh floor pala yung bahay, no? Hanggang seventh floor. So ganun kalaki yung bahay nito ni General Emilio Aguinaldo, no? At siya din ang nagiging first president of the Philippines. <laughs> So ito yung likod ng bahay. So andyan na yung ilog. Ito na yung ilog ng ano, Kawit. Ayan, papuntang dagat na yun doon. So may malaking ano dyan, no? Barge. Siguro yun yung mga naglilinis ng basura dito.